Wow naman! Libre na, unlimited pa! Crew mess! Ito ang aming comfort place. Dito kami madalas magpunta kapag kami ay gutom. Dito din nagkalat ang mga marites. <laughs> Hahaha, joke lang! Tonight is a very special night. Kasi tignan nyo naman ang hinanda nila para sa mga crew. Ang ganda nilang tignan, mukhang masarap. Sobrang nakaka-amaze ang mga cupcakes. Mapapa-thank you ka na lang sa effort nila. Masarap talagang magtrabaho kapag ganito ang isang barko. Mawawala talaga lahat ng pagod mo. Para akong bumalik sa pagkabata sa mga nakikita ko. Ang saya din ng puso ko kahit minsan ay stress sa trabaho, mawawala lahat kapag ganito kaayos ang surroundings mo. Waffle and chocolate night pala ngayon. Mabuti na lang at napadaan ako dito. May times kasi na hindi na ako nakain at diretso na sa kabina para magpahinga. Tsaka minsan, diet din ako. <laughs> Hahaha, charot. O siya, kakain na muna ako.